Ayan mga ka-idol ko, magandang umaga po sa inyo. Dito po ako ngayon sa Santa Cruz, Manila. Ayan po, muli natin nakita si tatay. Wow, dumami po yung kanyang paninda ngayon mga ka-idol. Tatay!
Oo.
Kumusta po kayo?
Mabuti po.
<laughs> Mukha pong magandang balita. Dumadami yung paninda niyo po ah.
Ah.
Dumadami po yung paninda ninyo.
Opo, ay nadadagdagan minsan, nabibigyan pa ng dagdag.
Kumusta po kayo? Kumain na po ba kayo?
Kumain na.
O ay tatay, may dala po ako sa inyong masarap na almusal. O, tingnan niyo po. Hawakan niyo po muna. Silipin niyo po yan. Masarap po yan. Nakakain na po ba kayo ng ganyan?
Ay, tingin ko.
Ano po yan? Tingnan niyo po. Oh. Ayan mga ka-idol ko. Tingnan niyo po. Oh.
Sarap po.
Ha?
Hindi po ako nakakain ito kasi hindi po marunong bumili dyan eh.
Hindi pa po kayo nakakain. Hindi pa po kayo nakakakain ng ganyang McDo?
Di ba ako? Ay, no lockdown. Nabigyan na ako ng ganito. Oo, no lockdown.
<laughs> Okay po.
Ngayon na lang po napunta.
Dinaanan ko ulit kayo dito kasi may nagpadala sa inyo ng tulong.
Opo. Ay, marami pong salamat po.
Oh. Oo, marami pong nabilib sa inyong kasipagan.
Marami pong salamat.
Oh, ayan mga ka-idol ko, nung nadaanan ko si tatay, eh, iilang balot lang yung kanyang paninda na bawang sibuyas. Siguro yun eh, mga 8 piraso lang po yung balot noon. At eto nga mga ka-idol ko, dumadami yung kanyang mga paninda. Pati rito mayroon pa siyang isang sako. Tatay, yung ibinigay ko po sa inyong konting tulong, eh, ibinili niyo po ng paninda?
Opo, dito po, hindi lang siguro ito.
Oo.
Yung noon, noong isang linggo ba yun?
Oho.
Oo, dito. Kayo pala yun, hindi kita natandaan.
Hindi niyo po ako natandaan.
Oo nga po.
Dumaan po ako dito kanina yung sasakyan ko, nakita ko po kayo. Mabuti hindi po kayo pinapaalis.
Hindi naman po. Minsan po pinapaalis. Kaya pupunta muna ako ron, namamahinga muna pag pinapaalis. Pero pagka yung ano, pwede naman bumalik pag wala na yung ano.
Nagpapaalis.
Oo.
Eh, kumusta naman po yung naging buhay niyo after nung nag-ano tayo, nagkita?
Yun, dito pa rin po yung nagsisikap ko na madagdagan para magkaroon ako ng kaunting ipon.
Ay, nag-iipon din po kayo.
Opo, kasi
Marami pa po ang gustong tumulong sa inyo, nagme-message sa akin.
nagpupo na Magpapaopera pa ako ng mata, hinihintay ko lang tawag.
Ay, magpapa-opera ka ng mata mo?
Opo, kasi po yung ganyan kalapit sa'yo, hindi ko na masyadong kilala yung mukha. Kaya nga hindi kita pala natandaan eh. Oo.
Hindi niyo po ako natatandaan.
Oo, ikaw pala yung nagbigay sa akin noon. Yun, eh, dinagdag ko ito. Pinamili ko.
Pinamili niyo po.
Kaya nakabili ako ng ganito, yung nadadagdagan.
Magkano ba ang bili mo sa isang ganyan na bawang?
1,000 po.
Oh, mga ka-idol ko, dumadami yung paninda ni tatay.
Oo.
Oh, may isang sako na siyang ano, bawang.
Ayan po ang tinitinda ko.
Ha?
Yan lang ang tinitinda ko. Yan, bawang lang sa sibuyas.
Oo. Tatay.
Opo.
Oh, ito po, mayroon pong blessing na dumating sa inyo.
Ay, marami pong salamat sa Panginoon po.
Ipinadala po ito sa akin. Ito po, oh, tingnan niyo po, oh.
Marami pong salamat.
Oh.
Opo.
<laughs> Tatay, pandagdag niyo naman to sa puhunan niyo.
Opo, marami pong salamat po sa inyo.
Oh, tingnan niyo po, oh, bilangin niyo po, tatay. Oh. Ayan.
Marami pong salamat sa tulong mo po na pinaglakad mo po ako. 30. 1,000 po ito.
Okay. Ipinadala po yan sa akin, tatay, sa GCash. Nang nakapanood po sa inyo. Naluluwa na naman kay tay.
Hindi po.
Ha?
Kayo na po bahala sa akin sa pagtulong mo.
Pasalamatan niyo po yung nagpadala sa inyo sa GCash.
Marami pong salamat sa nagtulong po sa akin, bigay nitong tulong sa akin. Sana po marami pa po kayong bigyan ng tulong po. Marami pong salamat po sa inyo po.
Okay.
Lahat na tumutulong, lahat ng umaantabay sa mga ganitong buhay. Marami pong salamat.
So, ayan mga ka-idol ko. Naluluha na naman si tatay at thank you so much po dun sa nagpadala sa atin through GCash. Nag-send po ng pera para kay tatay mga ka-idol ko. Ayan. Madadagdagan na naman tayong ano mo, paninda mo.
Makakapagpa-opera na po ako ng mata sa Jose Reyes.
Ah. Ay, sa Jose Reyes po kayo naka-schedule?
Opo, maghihintay lang po ako ng tawag. Kasi yung laboratory ko, hindi pa lumabas. Yun na lang, pagkatapos yun, uoperahin na raw yung mata ko kasi para makakita na ako ng maliwanag.
Sana tatay maging tagumpay yung operasyon mo, ha?
Opo, marami pong salamat sa pag-alala niyo po sa akin.
Masaya po ba kay tatay?
Opo, tuwa-tuwa po ako sa Panginoon na ako hindi ako pinapabayaan, tinutulungan po ako.
<laughs> Ako po ay ginamit ni Lord para maging instrumento para po sa inyo.
Marami po. Sana po, Maglakad pa po kayo, maghanap kayo na katulad ko na matulungan niyo. Marami po salamat sa iyo sa tulong mo sa akin. Dami ng tulong mo sa akin. Laki na. Pasalamat po, pati sa pamilya mo po, sa asawa mo. Sana po magtagumpay kayo ng mabuti. Marami pong salamat.
Sige tatay. Sige tatay, tuloy mo yung paghihimay mo ng sibuyas mo.
Opo.
Itabi mo yung pera mo.
Opo. Sir, kalimutan ko yung pangalan ko. Ano Carlos?
Tawagin nyo na lang po ako si Kuya Leo.
Opo, ay, oo nga pala, Leo. Marami po salamat.
Ayan mga ka-idol ko, naghihimay si tatay ng kanyang mga sibuyas. Ayan. So, ayan sa lahat po ng nagtatanong ng location ni tatay mga ka-idol ko, lalong-lalo na po yung mga lalong-lalo na po yung mga gustong tumulong kay tatay na nagtatanong ng contact number ni tatay or GCash number. Tatay, mayroon po ba kayong cellphone?
Meron po ako eh. Kaya lang sira yata eh.
Ah, sira.
Pero mayroon ako number.
Mayroon po siyang cellphone pero sira mga ka-idol. Pero kung gusto niyo po siyang matagpuan mismo, ay nandito po siya palagi sa may labas ng Santa Cruz Church po, sa may Escolta.
Tapos po sa may escolta po.
Ito po yung kanyang mga paninda mga ka-idol, oh. Ayan. Kasi ano, may nagtanong sa akin kanina tatay ng contact number nyo habang nasa sasakyan ako, kung may contact. Sabi ko nga eh, parang wala kayong cellphone. Mayroon pala kaya lang sira. Ayan.
Yung kasama mo yung sa ID, mayroon dito.
Ano yan tay, contact number?
Opo.
Akin na. Para sa kanino to?
Sa akin yun, yung doon ko pinapangalan sa anak ko kasi hindi ako marunong sumagot.
Ay nasaan ba yung anak mo? Kasama mo ba to sa bahay?
Tatrabaho po yan sa janitor. Opo.
Ito po yung number ng kanyang anak mga ka-idol ko. Ano nga po ang pangalan niyo tatay?
Ako po, Danilo Zamora po.
Ah, si Tatay Danilo Zamora po. Yung gusto niyo po siyang makontak o kaya yung kanyang anak, ito po yung kanyang number. O kaya po mag-message po kayo sa akin sa Messenger mga ka-idol. Ayan. Tatay, itabi niyo po yan.
Opo.
O sige na tatay. Kainin niyo po yung ano ha.
Opo. Marami pong salamat.
Ayan mga ka-idol. Kain na si tatay.
Ayan, mga ka-idol ko, kumakain na si tatay, oh.
Bait po yan. Sariling sikap. Tay, viral ka na, tay. Mapapanood kita YouTube.
Tay, magpapaalam na ako, tay, ha? Okay. Masarap, tay, masarap? Sige. Oh, sige. Kaya din, tay, ha. Mag-ingat ka dyan, tay, ha.
Bait yan. Tatay kaya po yan.
Batid ko ang saya ni tatay, mga ka-idol ko, at ramdam ko rin na pinahahalagahan niya ang kahit na munting tulong natin dahil ayan, makikita natin lumalago ang kanyang mga paninda. God bless you, Tatay Danilo.